So ito mga Dhadz, medyo sinwerte-swerte. Meron siyang bakal. So kailangan na natin tanggalin to mga Dhadz. So ayan mga Dhadz. So tatanggalin na lang namin tong bakal na to. Ayan. So swerte-swerte may nagkabakal pa siya. Pati dito. Ayan. Naputol na lang namin. Good morning mga Dhadz. Sa araw na ito mga Dhadz, may papasukin tayong bangko. Oh, so ito, kaya nakabonet tayo. So para mabilis tayong yumaman.
Gunggong ka!
So hindi mga Dhadz, mag-install tayo ng window type. So talagay. Ayan. So ang brand niya mga Dhadz ay ito. Ayan. Isang LG. So LG dual inverter mga Dhadz. So napakaganda niya. So ang gagawin natin, kukunin muna natin yung size niya. So mga Dhadz, bago natin umpisa ang video to, so don't forget to subscribe at click ang notification bell para updated kayo sa ating mga videos. Maraming salamat mga Dhadz. Bless! Ito mga Dhadz, naguhitan na natin siya. So ito, nagpasobra tayo ng half inch. Ayan. Malabo ba? <laughs> So ito yung para sa breaker niya. So kukuha tayo dun sa service entrance mga Dhadz. So mga Dhadz, tara, try na natin.
Few moments later.
So ito mga Dhadz, tapos na natin siyang grinderin. Ngayon guguhitan ko siya sa labas habang sinisilsil ni brother yung isa dito. So ito siya. Ayan. So para mas mabilis, pag iiwain mo siya, mas mabilis siyang tagtagin.
Ito mga Dhadz, naguhitan na natin siya sa likod. Ayan. Front ko lang. So, ayan, so naguhitan na natin siya. Kigrinder na lang natin mga kadads. So yun mga kadads, natapos na natin. Ayan. Sige, atin ang plywood. Sige, atin ang plywood.
Few moments later.
Ito mga kadads, natapos na natin siya. So medyo sinaswerte tayo kasi meron siyang bakal mga kadads. So kailangan pa natin tong putulin. So sakto naman yung guhit natin. So pantay siya dun sa loob saka sa labas mga kadads. Ayan. So gagrindingin na natin. So binabanatan na ni brother. Ito mga kadads, nakapag-start na tayo. So medyo nalinis na siya. Then nilagay ko na rin yung plastic molding. So ayan mga dads. So tatanggalin na lang namin tong bakal na to. Ayan. So swerte-swerte may nagkabakal pa siya. Pati dito. Ayan. Naputol na lang namin. So ito mga dads yung plastic molding. So medyo alanganin yung tapakan natin mga dads. Kaya limitado yung galaw natin. Kasi fiberglass yung pinaka-roof niya mga dads. Yung pinaka-yero niya. Then naglagay na lang tayo ng plywood para medyo matigas yung tapakan natin. So medyo matibay. Ito mga dads, na tapos na natin siyang i-install mula doon. So maglalagay na lang tayo ng isa pa dito. Ayan, meron pa siyang isa dito para sa split type nila mga dads. So ito yung mga nagawa natin ngayon mga dads. Ayan, so pinadaan ko siya dito. Ayan, ayan. Pupunta doon. So mas okay naman siya ngayon mga dads. So then tatakbo tayo papunta doon sa box na yun.
Finally mga dads, nailagay na namin siya. So ngayon sakto na siya. So ito siya ngayon mga dads. Ayan. So fitted siya. May siwang siya sa baba kasi meron siyang yung pinaka-stand niya para mag-slat siya mga dads. Yan, lalagay mo na lang siya ng foam. Ayan. Ito mga dads, natapos na tayo. So na-install na natin siya. Then ito siya mga dads. Ayan. So meron siyang para sa provision niya. Then naglagay pa tayo ng isang provision para sa future aircon na split type. So dyan pinapwesto ni sir siya. Ayan. Saksak ko na po. Ayan po. Ayan, ito. Nakapan po siya. So ayun mga dads, natapos na tayo. So nakapag-install na tayo ng LG dual inverter saka dalawang provision. So nagtap tayo sa full box mga dads kasi wala na tayong access dun sa main panel niya mga dads. So maraming gagalawin. Saka wala siyang manhole sa second floor, kaya doon tayo sa labas kumuha. So mga dads, sana may natutunan kayo sa video to. So don't forget to subscribe at click ang notification bell para ma-update kayo sa susunod natin video. Maraming salamat mga dads. God bless!